Oh. Good morning. Ah, bus lane, bus ah, ano, EDSA. Sige nga. Asan yung mga galing dyan ng mga gwapong nagkalat sa kalsada, oh. Daming motor, di ba? Lumulusot. Eh paano? Wala sariling lane yung motor eh. Tapos pag nagpa-sigsag-sigsag yung motor dyan sa gitna, sasabihin ko, pakalat-kalat. O tamo yung four wheels. Yung kalahati ng gulong nasa puti. Ba't hindi na nila hinuli yung mga ganyan, di ba? Hulihin nyo rin. Hindi yung puro kayo ano eh. Kaya yung motor, kung saan saan yan dumadaan, siyempre motor yan, lulusot at lulusot yan. Bigyan nyo ng sariling lane yung motor. Sana. Hindi lang yung bike. O, di ba? Yan, oh, dami nila dyan. Oh, kasi yan yung maluwag. Tsaka tingnan nyo, oh, wala man dumadaan ng motor eh, na bike eh. Siyempre dadaanan, sayang yung space, di ba? Kaysa man mag-cause ng traffic yung mga motor, dahil pa singit-singit, napipilitan kasi yung bike pa ilan-ilan, oh, yun, may isa si kuya, oh, di ba? May isang bike. Wala, ganun talaga eh. Saka EDSA to, madelikado yung bike dito sa EDSA, ano ba yan? Diyos ko naman, sana naman, sana naman. Oh, di ba? Alright, ingat sa lahat.